Kamustahin po namin yung investigation niyo po regarding po dito sa natagpuan po, nasunog na katawan dito po sa inyong bayan.
6:30 kahapon ng umaga, October 30, may na-receive tayong tawag mula sa kapitan ng Barangay Primicias kung saan pinagbibigay alam niya rito sa ating kapulisan na merong nakita ang isang kabarangayan niya doon sa liblib na lugar ng kanilang barangay na may sunog na hugis tao. So, agaran naman kaming pumunta ron at chinek nga namin, meron nga natagpuang sunog na partially burned na katawan ng tao.
Yes, sir. So far, kamusta po, sir? Meron na po bang pagkakakilanlan or possible po na magtuturo sa identity po nito pong natagpuang bangkay?
Nagpa-assist kami sa ano no, sa Provincial Forensic Unit natin sa SOCO para i-crime scene process nila. Pero due to severe kasi yung pagkakasunog ng katawan ng biktima natin. So walang ano, hindi sila makapag-establish ng any identification nung biktima natin.
Sir, dun sa pagkasunog, can we identify ilang days po ba na natagalan na po yung nasunog na katawan nito?
Meron kaming ano no, yung nakatagpo doon, routine niya na yung mag-jogging doon eh. So daily siya nagja-jogging. So natagpuan niya yon ng 6 o'clock o around 6 o'clock ng umaga. So most probably hindi niya raw nakita pa yon nung nakaraang araw. And same time, meron kaming witness na at around 10 PM dumaan siya doon sa area. Meron siya nakitang nasusunog doon sa lugar pero hindi niya naman alam na tao yon. So dumaan lang siya, ang alam niya basura lang. So 10 PM ng gabi, meron nang nasusunog doon. So nung gabi lang din ng ano, gabi lang ng 30.
Before po matagpuan.
Oo, 29 ng gabi. 30 ng umaga.
So hindi po natin inaalis yung anggulo, sir, na pwedeng possible po na day before mahanap po itong or day after masunog itong katawan, doon lang po siya sinunog po.
Oh, malaking posibilidad na itinapon lang siya doon tapos sinunog lang doon kasi nakatali ang paa, kamay at saka may nakapulupot din na wire sa leg niya. So maaring doon lang siya itinapon at doon na rin siya sinunog.
Sir, meron na po bang mga nai-report po ng mga missing person before pa po ito mangyari dito po sa inyong bisinidad?
Nakipag-coordinate na kami, nag-flash alarm na kami sa buong probinsya ng Pangasinan, pati na rin sa mga karatig probinsya natin. And sa ngayon, wala pa naman nagpunta dito para i-claim, no, o mag-claim na sa kanila ngayon. And according na nga rin sa autopsy report, postmortem report ng ating Provincial Forensic Unit na beyond recognizable na kasi talagang severe yung pagkakasunog niya. So kapag may mag-claim dito, accordingly sabi nila is through DNA na lang ang pwedeng ano.
Nasaan po yung bangkay ngayon, sir?
Nasa foreign area, sa Conray's Funeral sa
Pag mga ganitong sitwasyon, sir, mga ilang araw yung
kinuha na naman na ng ano eh, ng DNA, kinuha na ng ano, so kailangan din na ilibing na rin yung bangkay kasi nga yung so kailangan natin yung sa pag-iingat din para makaiwas sa sakit. So kapag may magki-claim, pwedeng i-exhume.
Mhm.
Pag total nakuha na rin naman ng DNA sample, pag may nag-claim at nag-positive para sila ng DNA, so ibibigay pa rin sa pamilya kasi karapatan nila yun, kapamilya pa rin nila yun.
Hmm.
So sa tingin niyo, sir, ano lang ba, isolated case na dito lang itinapon itong bangkay ng babae?
Oo, kasi yung lugar na yon talagang liblib. Liblib yung lugar kasi na yon, talagang kabukiran. So tsaka isolated naman, ngayon lang naman nagkaroon ng ganong insidente rito sa bayan ng Bautista.
Yeah.
Mensahe niyo na lang siguro, sir, like reminder din para sa mga ano natin na sakaling
Residente.
Yun nga, sabi nga nila, peace and order is everybody's concern. So kailangan namin tulong ng mamamayan, maging mapagmatsyag sila, maging alerto sila na kapag merong kahina-hinala o sabihin na natin na kakaiba na sa tingin nila is magkakaroon ng krimen o merong krimen na nangyayari, eh, ipagbigay alam agad sa amin at agad naman kaming tutugon para matugunan yung kung ano man ang kailangan na action para matulungan sila sa kanilang ano.
Okey.